Ito yan, ang pinakamaganda. Ang laki na puno yun, guys. Ito parang haligi ito ng bahay. Tingnan mo, oh. Hanggang doon, hanggang doon pa yun, oh. Yun, guys. Parang haligi talaga. Yan, dumadaan ng mga sasakyan. Yan. Dati nga, dyan ako, dyan ako sa gamot yan. Dyan ako mag titiktok yan. Dyan, dyan, dyan. Ako mag-tiktok. Umupo-upo ako. Minsan sasayaw kami dyan. Ang ganda ng view talaga.
Isda, lumayagan.
Yun.
one sixty ang kilo.
Parang haligi ng bahay ito yung parang haligi siya, no?
two hundred ang kilo.
Parang haligi. Tingnan, hanggang doon sa dulo. Tingnan mo, parang haligi siya. Yun ang guys, oh. Tingnan mo doon.
one sixty ang kilo.
Ang ganda tingnan nila doon, no? Ganda, guys. Yan. Doon sa city na yun, doon sa dulo, doon na yan, city na yan. Sa Lapu-Lapu at saka city ng, gitna ng city doon sa dulo. Yung makita mo yung may, yun doon, may mga bundok-bundok. Yun ang gitna ng city. Part na yan sa south yan. Part na yan sa south yan. Yan, yan. Yung mga, doon, nakita mo doon mga bundok-bundok. Yan ang part ng city ng Cebu. Yan. Dumadaan. Yan guys. Lang. Yun lang ipapakita ko sa inyo. Malaking puno, malamig, maganda ang view dito. Dahil, yan. Ito yan, hagdanan na yan. Pababa ito yun, hagdanan. Diyan ako bababa. Diyan ako baba yan. Kita mo yung hagdan? Diyan ako baba. Tapos, paikot naman ako dyan. Ito. Doon na naman, gate na naman doon. Yan, ang gate. Yan na, ang guardhouse. Diyan ako upo sa guardhouse. Yan lang guys. Ipakita ko sa inyo. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye.